Magandang araw mga Kapinoy Hugot T V. Heto na naman tayo sa isa na namang nakakakilig at trending na ganap sa mundo ng ating paboritong love team, Donny Pangilinan at Belle Mariano o mas kilala bilang DonBelle. Talagang hindi matatawaran ang chemistry ng ating B C couple. Kahit busy sa kani-kanilang proyekto, patuloy pa rin silang nagbibigay saya at kilig sa kanilang fans. Kaya samahan niyo kami at tuklasin ang mga bago nilang kaganapan ngayong araw. Kaninang umaga, spotted si Donny Pangilinan sa A B S C B N Studio, tila may importanteng meeting o taping para sa kanyang upcoming projects. Makikitang fresh at energized ang aktor na parang handang-handa sa susunod na yugto ng kanyang career. Samantala, si Belle Mariano naman ay nasa set ng Maalaala Mo Kaya, G B, kung saan abala sa shooting ng isang special episode. Kahit busy, hindi pa rin nakalimutan ni Belle na magbigay ng sweet smiles at makipagkamustahan sa staff, dahilan para mas lalong mahalin siya ng fans. Ang nakakakilig pa dito, kahit magkaiba ang location at schedule ng dalawa, ramdam pa rin ng fans ang kanilang connection. Sa social media, kumakalat ang mga post ng supporters na nagsasabing kahit busy, parehong inspired at glowing ang B C couple. Maraming DonBelle fans din ang naniniwala na patuloy silang nagbibigay suporta sa isa't isa, kahit magkalayo ang set. At iyan mga Kapinoy Hugot T V, ang mainit at nakakakilig na update sa ating DonBelle ngayong araw. Kahit parehong busy, walang makakapigil sa kilig na hatid nila sa atin. Ano sa tingin nyo, may surprise project kaya sila together soon? Abangan natin yan dito lang sa Pinoy Hugot T V, kung saan ang lahat ng hugot at kilig ay hatid diretso sa inyo. Huwag kalimutang mag-like, share, at mag-subscribe para updated lagi sa mga latest ganap.